Hello guys, tingnan nyo tong ano, camera ng palinis ng tenga. Sobrang ganda. Tingnan nyo. O see? Maaalis na lahat ng nakasaksak na dumi dyan sa loob ng tenga. Kaya dapat, huwag kayong gagamit ng cotton buds. Tignan nyo yan. Oh my God. Actually, sa anak ko yan eh. Lagi niyang nililinis ng mag-isa yung tenga niya sa cotton buds. Iyan, oh. Tignan mo. Diba? Ang dami. Yan pa. Yung isa niyang ano, sa isang tenga, mas marami. Tingnan mo yan, oh. Para lang siyang ano, eh, tingnan mo, oh. Kaya, huwag kayong gagamit ng cotton buds, ha? Kaya kung gagamit man kayo ng cotton buds, dun lang sa babaw ng tenga. Sa bungad lang. See? Dami, diba? Mm. May maaalis pa ako dyan na nakabara sa tenga niya. Kaya ang hirap niyang kausapin, hindi niya naiintindihan. Ayun pala, sobrang dami na naka, nakabara na siya. Kaya yun lang guys. Tapusin nyo lang to. Thank you.